Ayan, good morning everyone. Ayan, nandito ang inyong Mami V sa Siargao, sa Hilminas Resort. Ayan, dito ako mga lalabs. Dito ako nagstay. So, ayan. Dito ako nagstay. So, ang inyong Mami V ay, ano, ipapasyal ko kayo. Papasyal ko kayo dito sa resort. So, ayan. Dito yung ano. Dito ako nagstay sa Hilminas Resort. Ayan, may taas dito, guys. Ayan. Pasyal ko kayo yung overviewing dito. Pag kayo ay, <clears throat> excuse me, pag kayo ay nandito, ayan, paggising mo pa lang sa umaga, ayan na ang iyong masisilayan. Napakagandang view. Ayan. So, ayan. Diyan ako sa aking pinag-stayhan dito sa Hilminas. Ayan yung aking tiki bar. Yan. Pag may may-ari ng aking, ng may-ari ng resort. Ayan guys, yung masisilayan nyo pagkagising nyo pa lang sa umaga. So, ayan na yung makikita nyo. Ayan, maraming nagsusurfing dyan. Kasi high tide pa. So, maya-maya, mga 10 siguro, paumpisa na yan siya mag low tide. And then mag-uuwian na yung mga nagsusurfing dyan. Mamaya alas 3, 3 to 5 uli. Marami uli tao dyan. So, mamaya, babalikan ko uli sila mamayang alas 4. Dahil super dami talaga yan paghapon. Kunti lang yan sila ngayon umaga, pero mamayang hapon yan, super dami yan. So, ayan. Dito tayo, isasara natin para hindi pumasok ang lamok. Pero may screen naman yan. Sasara lang natin. Ayan. So, dito tayo sa baba. Malaki ito guys, itong front room. Buong bahay ito, ayan. Sa baba tayo. So, ayan. Ayan. Dito ang inyong Mami V natutulog. Pag hindi ako umuwi ng bahay, so dito ako nag-stay. Ayan, ayan yung ano niya, oh. Yung CR niya. So, papasyal ko kayo dun sa ano, sa labas, sa dagat. So, dito may bintana din. Ayan. Ayan naman yung makikita nyo. So, ayan. Ayan, mag-isa lang ang inyong mami natulog dito kagabi. Ayan.
Yan guys. So, yan. Available ang ating room ngayon. Yan. Yan, lalabas tayo. So, ito naman yung masisilayan nyo dito. Yan, pwede dito kumain. Ayan. Meron din tayong taas doon. Yan. Papunta sa attic. Ibang room naman yan. So, ayan yung masisilayan nyo paglabas ng room. Yan. Meron din tayong dirty kitchen dyan sa labas. Meron din naman sa loob. So, ayan. Pasyal ko kayo guys dito sa ano. Ito yung buong resort. Mamaya paglabas doon, papakita ko rin sa inyo yung palabas nito. Yan, dyan ako. Dyan ako maghapon. Minsan hanggang gabi. Pag maraming nag-aano dito, may nagpa-party-party dito. So, umaabot ako ng 12 midnight dito guys. Bago ako magsara. So, ayan. Ililibot ko kayo dito. <laughs> Kung saan dito nag-stay ang inyong Mami V. Ayan. So, ayan yung kabuuhan ng resort guys. Hilminas Resort. So, dyan ako sa kubo na yan. <laughs> Ayan. Ayan, ayan. Napakaganda guys. So, ayan. Ang ganda-ganda. Dito ako kanina umaga nag-i-exercise ang inyong Mami V. Super nice talaga ang place na to. Pagkagising mo pa lang, makita mo na yung ganda ng karagatan. Yan, ang yaman ng Siargao Island ay ang karagatan at ang puting buhangin. Ayan guys. So dito talaga maraming nagsusurfing dito guys. Gawa ng malalaki ang alon dito. Ayan, oh, nakikita nyo yan mga alon. Yan, mamaya-maya lang hunas na ito guys. Yung ano, low tide na. So mag-uwi na yung mga nagsusurfing na yan. And then mamaya 3 to 4, babalik yan sila dito. Yung mga iba naman pupunta dito. So ayan, doon dadaan para ano, kung ayaw mo dumaan sa mga bato doon, dadaan doon. Yan. Dito, maganda rin naman dumaan dito sa mga bato-bato na to, pero kailangan mo lang naka-tsinelas or naka-beach shoes ka kasi syempre matalas ang mga bato. Yan, ayan. Ayan, oh, nakikita nyo yan guys, ang daming nagsusurfing. So, ang inyong mami ay nandito. <laughs> Yan. Yan. So, ayan guys. So, napakaganda ng ating masisilayan pagkagising mo pa lang sa umaga. Diba, napakasarap sa pakiramdam pagka ganito ang iyong nasisilayan. Relaxing at fresh air talaga siya. Unlike sa syudad. Ano, diba? Dito talaga, yan, may mga niyog. Pag gusto mong mag-ano ng buko juice, gusto mong uminom ng buko juice, ayan. Ayan, magpapaakyat lang tayo dyan. Ayan, maraming buko.
Kahit ano, nadaanan ito ng Odette. So, na-wash out siya. Meron pa rin naman mga natira na niyog. Ayan. Marami pa rin naman. Tsaka ang bilis niyang sumibol uli, guys. Kahit na ano yung mga dahon-dahon niya. Bumalik din kaagad, mabilis. So, ayan. Ang ganda, di ba? So, ayan. Ganda ng buhangin. Ang puti ng buhangin, guys. Oh, tingnan nyo, oh. Maalala ko yung bunso kong anak nung dinala ko siya dito last 2000, no, 2007. Maliit pa yun. Diyos ko po, inaano niya yung buhangin, akala niya asukal, akala niya brown sugar. Ito talaga ang kayamanan namin dito sa Siargao, yung white, white sand. White talaga ito, guys, kahit hindi ka sa beach, white talaga ang ano namin dito, sand. Yan. So, napakaganda. Yan. Yan, dalhin ko kayo dito sa may ano, tubig. So, ayan ang inyong Mami V. Ayan. Lakad-lakad tayo dito sa karagatan. Ayan. Ayan ang aking ano. So, dito tayo. Ayan. Dadaan tayo sa bato. Hala. Ah, okay. Nakatsinilas ang Mami V niyo. So, pwede tayong dumaan dito sa bato. Kasi nakatsinelas naman ako. Yan. Kita nyo yan, guys. Super nice talaga ang aming place dito sa Siargao. Ayan, sa mga hindi pa nakarating ng Siargao, tara! Siargao tayo! Mga lalabs, mga ka-Team Tusik, tara, tara. Ayan na, oh. Kita nyo yan? Ang daming naliligo. Nagsusurfing yan sila. Karamihan ng pumupunta dito, guys, may mga dalang surfboard kasi yan talaga, magsusurfing yan sila. Yan. Yung mga walang surfboard, guys, yung mga ano lang, yung mga hindi sila ano, dito lang sila maliligo. Dito, dito lang, ayan. Kagaya niya, ayan sila, naliligo sila. Pag pumunta ka na doon sa mga may alon na yan, kailangan may surfboard ka. Para hindi ka maano. Siyempre, maganda talaga yung ano, may surfboard ka dahil lulutang-lutang ka lang naman. Ayan. So, ayan ang inyong mami. Lalawlaw tayo, guys, sa dagat. Lawlaw tayo, ha. Ayan. Lalawlaw si Mami V sa dagat. Ayan. Nakikita nyo yan. Hinahampas na ako ng mga alon. Super, super ganda talaga. Ayan. Ayan, oh. Ayan si Mami V, oh. Pagkagising pa lang sa umaga, yan na ang masisilayan ko dito. So, ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Ayan.
Ayan, ang mga bato-bato na dinadaanan ng inyong Mami V. Pwede rin naman kayong hindi dumaan sa bato. Ayan. Ba, nakikita nyo yan? Ganda. Ang ganda-ganda ng karagatan. Tara, tara. Punta na kayo dito sa Siargao. Yan. Ayan, ang Hilminas Resort. Dito lang ako. Dito ako nagstay. Yan. Pag medyo tamad, tamad ang mami umuwi, dito lang ako natutulog, guys, sa resort na to. Yan. Kita nyo yan, ang ganda-ganda ng karagatan. So, thank you so much for watching, guys. Yan.